Hello, mga kalangga! Welcome to my vlog! Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Villasis. Samahan niyo po ako, mga kalangga, bumili ng tupig. Ayan, mga kalangga, marami po yan nakahilera dito. Yan, sa nais na gustong bumili na pampasalubong or pangkape. Yan, mamili na po kayo kung sino po ang gusto nyong puntahan na bilhan. Ayan, mga kalangga, tatanungin natin kay ate kung magkano po yung isa. Ate, magkano po yung isa? Pwede po ba isa lang ang bilhin, ate? <laughs> Yan. Sabi ni ate, pwede naman daw. Sabi niya, kulang pa daw sa akin. So, mga kalangga, sa gustong magpasalubong or pang uwi sa bahay, yung pang merienda, pang umaga, yan. Bumili po kayo ng nakabox dahil mas tipid po ang nakabox. Nasa 100 pesos lang po siya. Ayan si ate, kaganda-ganda niya. Ayan, pwede din po bumili ng isang piraso. Ayan, kaso kulang daw ang isa. <laughs> Ayan, so isang box po ang aking binili, mga kalangga, para isang pamilya po ang makakain para happy-happy. Ayan, nakabalot na. Ayan, ito po yung tupigan ni ate kay Christine. Ayan, mga kalangga, malapit lang po ito sa munisipyo ng Villasis. Ayan, ito po ang karatula ni ate. Nasa baba lang pala siya. Ayan, kanina ko pa po yan hinahanap. Lagi po ako nakatunganga sa itaas. So, naka-ready na po ang mga karton na pinaglagyan. Ayan, maganda po ito, mga kalangga, pampasalubong. Ayan, masarap po ito, mga kalangga. Sobrang yummy po yan. Ayan, so naka-ready na po ang aking binili. Ayan, magbayad na ako kay ate na 100 lang. So, bali mayroong free. Ayan, titikman ko po yung free niya. Ayan, masarap po yan, mga kalangga. Ayan, lagi po ako bumibili yan sa kanya, mga kalangga. Wow! Di ba? Ang sarap kahit mainit, mga kalangga. Ang init, ang init. Napaso na ako. <laughs> Ayan, mainit po talaga. Pero masarap po. Ayan, kahit mainit. <laughs> Kahit mainit po siya, kinain ko. Ayan. Ayan, mga kalangga, marami po yan sila. Ayan, pwede po kayo mamili kung saan nyo po gustong bumili. Masarap po siya, mga kalangga. Ayan. Naka-ready na po siya. Na yan, nandun maraming nakakarton. So, bali, bungad lang po yan sa kalsada, mga kalangga. Yan. Yan. Uwi na po ang Inday.